Okay lang. Talagang ano naman yung swabe yung ano ng hangin.
Hindi ba sir, hindi ba mabaho ang simoy ng hangin?
Hindi ah.
Oh, kasi yung mga iba sir, sabi nila mabaho daw ang simoy ng hangin dito eh.
Maganda nga lang pumunta rito dahil marami makita maganda oh.
Oh, yan oh, <laughs> yan oh, di ba?
Ano dyan, the best.
Oh, yan ang the best oh, di ba? Ah, grabe. Una-una marirelax ka pa sir, di ba?
Relax, siyempre iba-ibang mukha ang makita mo eh.
Ah, <laughs> ayan oh. Grabe mga kababayan at nakikita ninyo. Relaxing pa rin na kahit na mainit ang sikat ng araw ay relaxing pa rin ang mga kababayan natin dito. Yan oh, at mainit kasi sir pagdating ng tanghali ay talagang sobrang init. Opo. Ayan oh, mga kababayan ay talagang nandito nanatili po ang ating mga namamasyal dito sa Dolomite Beach. Ayan oh, si ma'am oh, lumilipad-lipad pa yung ano oh, damit oh. Ayan. At saka yung ano mga kababayan, yung bougainvillea na nandun sa may gilid, yung yan nakikita ninyo yung mga bulaklak na yon. Ang gagawin po diyan ay pagka malaki na po pala yan, ay itatanim po dito sa ano sa may gitna dito, dito sa may gilid ng ano, dito sa may ano, para magiging lilim o silungan dito sa dalampasigan. At maganda po pala ang ano nila diyan. Tapos ilagyan nila po ng parang ano siya, yung design na parang heart or kung ano-ano man. Yan, para sa ganun ay ano no, ang disenyo ay magaganda. Itong bulaklak sa gilid na nakalagay diyan pala. Ayan, at nung inyo nakikita mga kababayan ay talagang napaka ano po yung ano dito no. Ayan. Ayan no, nanatili pong naka upo sa dalampasigan ng ating mga kababayan dito na talagang sila ay nare-relax at nilalanghap ang sariwang simoy ng hangin. Hindi katulad dati po, dati ay talagang pag nandito ka sa dalampasigan ay malalanghap mo po ang sariwang usok ano. Ayan. Dito sa Metro Manila ay talagang aasahan mo ay ang malalanghap mo ay ang sariwang usok, hindi po yung sariwang hangin.
Hindi na tayo magkano, walang signal na dito. May rally pala
Oy, inaanak pa. Ayan. Ayan oh, at may ano pa no, may mga dumadating pa yan oh, may mga dumadating pa. Ayan, kung inyo nakikita may mga dumadating pa. Ayan, kahit na mainit ng sikat ng araw sa ngayon ay talagang nakikita ninyo ay talagang nanatili pong nandito ang ating mga kababayan sa gilid ng dalampasigan o dito sa dalampasigan ng Manila Dolomite Beach mga kababayan. Ayan. Yan, maraming maraming salamat sa lahat-lahat na nandito. Yan, at God bless po sa inyong lahat. Ayan, no. Ayan, talagang relax na relax po ano, ang mga tao dito. Hanggang doon po sa may dulo yan, no? Sa may dulo, yun, oh, kung inyo nakikita hanggang sa dulo. Ayan, oh, ipakita ko sa inyo, ha, saglit lang. I-zoom natin ng konti. Ayan. Yan, hanggang doon po sa dulo, ano. Ayan. At ang dami pong tao na dito sa ngayon mga kababayan. Ayan, oh. May mga ano pa tayo dito, mga army, ano, mga sundalo. Ayan, may nagpa-practice pa dito ng dragon boat, ano. Ayan. Ayan, at medyo nakita na dito yung ano, yung sikat ng araw ay umiinit na, umaaraw na dito sa aking kinalalagyan, mga kababayan. Ayan, at ang mga iba ay nasa gilid na po, nakatambay. Ayan, oh, kung inyo nakikita, ipapakita ko sa inyo ang buong ano no, kapaligiran ng dito sa Manila Dolomite Beach, para sa ganon ay talagang inyong makikita ang lahat ng mga kaganapan dito. Yan, hindi lang tayo makapunta doon sa dulo banda kasi nga no, nakaano tayo. Ayan. O may mga ano ng dragon ano dito, dragon boat, oh.
Yan. Yan, pa ano na, pa sikat na ang araw, pa init na ng painit dito mga kababayan. Kung inyo nakikita. Kaya talagang super ano dito. Yan, sa lahat-lahat ng mga nandito ano, yan, wag na po tayo kukontra sa ating ano no, pero may malaya tayong mag ano, malaya tayong kung ano ang ating sasabihin, tayo ay malaya ano. At hindi naman tayo dapat ang ano natin ay manatili pa rin na unity or manatili pa rin na magkaibigan ang Marcos at Duterte. Ang nagpapaaway lang po yung mga vlogger na talagang hindi ko alam kung ano po ang kanilang pakay, for views lang ba or ano. Pero sa ganun pa man ay talagang ang ating Vice President at ang ating Pangulo ay talagang nagkaintindihan dapat. Yan, wala naman tayo nakita ng mga batuhan ng mga maanghang na salita, no? At bagkus ay nagtutulungan pa rin. At naniniwala pa rin ang ating Pangulo sa ating Vice President. Talagang yan, binibigyan lang po ng ano no, ng mga meaning ang ng ibang mga vlogger kung bakit hindi daw kinakausap ng ating Pangulo ang ating Vice President. Ay may mga gano'n na mga ano, eh ano lang po nila yon, for content lang nila yon, naghanap lang po sila ng content ano. Ayan. At kung inyo napapansin po ay kahit na mainit na po ang sikat ng araw dito sa ating kinalalagyan o dito sa ating sa Dalampasigan ng Dolomite Beach ay talagang nanatili po nakaupo at nare-relax po ang ating mga kababayan dito. Ayan oh, kung inyong ano, ipapakita ko sa inyo. Ayan. Yan, relaxing talaga dito kasi. Talagang pagka dito ka sa ano, sa gilid ng Manila Bay sa may dalampasigan ay makita mo po na talagang marirelax ka at makikita mo ang mga kababayan natin na relax din sila, no. Yan na talagang makakalanghap ka ng sariwang hangin, ano. Hindi katulad dati nung hindi pa ito Dolomite ay talagang sariwang usok po ang inyong malalanghap, hindi po yung sariwang hangin.
Yan, no? Katulad yan, no? Ang iba po ay talagang inano nila po yung init na, no? Ang iba ay nasa gilid na po para hindi po sila maarawan o mainitan, ano? Yan. Hindi ko lang alam kung alam nila na ang araw o ang init ng ganito ka sa umaga ay magandang ano, no, vitamin C. Ayan. Oh, ito ano, Bombay ano or ano tawag dito, Indian. Yan. Yan sa lahat-lahat na nandito, ano, sa mga hindi pa nakapag-like at hindi pa nakapag-comment. Yan. Sa mga hindi pa nakapag-like, yan, like like pa more.